Napakalaking scam ito ha, napakalaking scam.
Napakalaking scam talaga ang nangyayari dito sa mga ayuda na binubulsa lang ng mga nasa posisyon. Malamang hindi lang ito nangyayari sa Davao del Norte. Isa na namang anomalya ang nabuko kung paano wini-withdraw ang perang ayuda ng mga beneficiaries sa pamamagitan ng Government Internship Program o GIP program ng DOLE gamit ang mga peking ID para ma-withdraw lang ang pera.
Anomaly po ito. Ito po kolektor ng GIP program na yung beneficiary, nakapangalan yung apelyido, mukha po nila ang ilagay sa ID, sila po ang mag-withdraw sa Western Union, Palawan, at saka sa
Western po and Cebuana po. No Palawan. Western and Cebuana lo.
Western at Cebuana. Sila taga-kolekta, abot sila ng Digos para magkolekta, Mr. Chair, para makuha yung mga sweldo ng GIP na binigay sa DOLE, pero silang taga-kolekta.
Una,
Ayon pa sa isang witness na siya ang gumagawa nito, sa 12,000 pesos na makukuha ng mga beneficiaries na na-briefing na nila, 3,000 pesos lang ang makukuha nila at ang matira sa kanila na iyon.
yung 10 beneficiaries po na yon, magre-remit po sa akin, na-orient na kasi na-orient na po sila nang matatanggap nila 12,672. Kaya nang i-remit nila sa amin, ang kukunin lang nila 3,000 and the rest po sa amin na po.
At sa mga beneficiaries na hindi nag-claim, sila na rin ang kumukuha dito. At utos din di umano ni Vice Governor ng Davao del Norte na si Oyo Uy dahil sa staff di umano ni Vice Gov si Ma'am Fer Sunga.
Yung nangyari po yun, yung mga hindi po na ang claim na ano, GIP, pumasok na po yung bagong scheme ni Ma'am. Utos din po yun daw ni Sir Oyo, galing po kay Ma'am Fair. Sabi ni Ma'am Fair sa amin na kami na po yung mag-claim sa Western.
Dito, ipinakita naman ng witness sa mga senador ang mga ginawa nilang peking ID para lang ma-withdraw ang pera sa Western Union na iisa lang ang muka at iba't iba lang ang mga pangalan. At sa bawat ID na maklaim na ang pera, meron na siyang 1,000 pesos sa bawat isa dito.
Namin.
Ka ng 1,000 Per ID, pag naka-claim ka ng claim mo, may 1,000 ka.
Yes po, per ID. Per ID. Yes po, pag na-claim po namin. So, apo.
Dinideny naman ni Vice Governor Oyo Uy ang mga paratang dito ng witness.
Mr. Chair, I categorically Den- deny all the allegations being said. I am not yet a public official at that time, and how can I have access to all those funds?
Pero ang sagot naman ng witness sa oras na iyon, Vice Governor naman ang tatay ni Oyo Uy na ngayon kasalukuyang mayor ng Tagum City.
Yung time na po yun, hindi po siya nananalo, pero vice governor po yung father niya po. Si current mayor po namin sa Tagum City, si Mayor Ray T. Uy po.
Malaki talaga ang involvement ng witness dito at malaking pera dito ang napupunta lang sa bulsa nila. At sino nga kaya ang mga kasabwat dito? Kaya tara, panuorin natin ito.
Yung sa pagkakaalam ko, sir, kasi kami ni Ma'am Fair, 24/7 po kami, kasi kami magkasama. Kasama kami, isang bubong kami nakatira. And then, every time magtawag si Sir Oyo po, ano po, maririnig ko po. Pero ano po ha, hindi niyo po alam yung ano, yung scheme na ginawa namin. Kasi po, tatapusin ko muna yung naganap ng ano po, orientation sa November 13. Nag-ano mi paghuman sa pagkatapos ng orientation po, nag-conduct kami ng 10 beneficiaries, which is ako, then siya. Marami kami noon, sir. Pagkatapos 10 beneficiaries po, i-escortan po namin papunta ng Western Union. Yung 10 beneficiaries po na yon, magre-remit po sa akin, na-orient na po sila nang matatanggap nila 12,672. Kaya nang i-remit nila sa amin, ang kukunin lang nila 3,000. 3,000 po. 3,000 po na yung matitira sa kanila. Then the rest po sa amin na po. Kami yung bibigyan nila sa 10 po na ano, 10 in the morning po and then 10 po sa hapon po. 20% po yung na ano ko, na escortan ko po papunta sa Western Union. And then po umabot po yung, I think po umabot po yung pera na hawakan ko 9 100,000 193,440 in that day po.
Tapos, anong ginawa mo?
Binigay ko po, kasi po, yung pag-escort po namin, na doon po sa sasakyan si Ma'am Fair Sunga, and then yung driver po namin, naka ano lang po siya, naka standby lang po siya. Then after po, pag mag-collect na po yung pera po, pagbigay sa amin, pagbigay sa akin, nakasakay na po sila sa van, then diretso na po ako remit kay Ma'am Fair po, Ma'am Fair Sunga.
Wala kay bahin.
Wala po.
Remit mo lahat.
Yes po, lahat po. Kasi ano po, staff po kasi ako nila dati. During campaign period po nila.
Hindi ka nagtatanong, bakit ganitong style nito?
And
Mukhang magkaso tayo nito, magka-problema tayo nito.
hindi po ako natatanong kasi
Hindi mo naisip.
wala kasi akong ano, sir, kasi staff lang po din ako, yun lang po yung instruction. So no further na, ano, hindi na po ako maghahanap ng ano, mag-question sa kanila kasi kung ano yung instruction nila, yun din po yung susundin ko. And then po, marami pong
Alam mo, granting na totoo yung pinagsasabi mo, na napakalaking scam ito ha, napakalaking scam at kung totoo yung sinasabi mo, most likely ikaw may sama ka pang mapailan ng kaso dahil you are part of the scam.
yes po. Hindi, wait.
You are part of the scheme.
Yes po.
Ikaw nangolekta, inamin mo, di ba? So pwede ka magkakaso nito. But then again, sinasabi mo ngayon yan, wala kang takot na magsabi na yan ay totoo.
Yes po.
Sigurado kang totoo yan sinasabi mo.
Yes po, 100% po. Kasama po namin siya nung naganap nung ano, November 13 po orientation. Kasama po kami. Magkasama ko, staff po kami dati. Ay, po. Magkasama kami during election campaign, then during campaign, then yung pagkapanalo po nila.
So anong threat na natanggap mo? Anong threat na natanggap
Yun, same lang po din sa kanya.
yung sa kanya? Kaya lumabas dahil takot ka na rin.
Opo, same lang.
Dahil tinext siya.
Yes po. Kasi po marami kasi talaga kaming alam po, hindi lang po yun natapos doon na sa mag-collect yung escorta namin na 20 people in one day. Hindi lang po doon kasi may lumabas po na mga issue na marami pong nagalit noon, mga GIP beneficiaries na bakit ganito, bakit ganyan, kasi 3,000, alam ko tong GIP, nag-work na ako sa GIP dati na ganyan. Kaya na-stop po yun. Wala na pong nag-claim. So, dumating sa point po na ito na po yung mas malala, tas sobrang tawag nito. Takot po kaming tawag nito, mahadlok mi mag kanang mo kuan sa iyang sugo kay mao man need man pud namo, need din po namin ng pera. Sa nangyari po noon, yung bagong ano na naman po, bagong scheme, yung mga ano po, yung mga bahaw po, yung hindi po na-claim, kami po yung magki-claim po.
Okay, thank you. I would like to acknowledge that the arrival of Senator Koko Pimentel, the minority leader. Thank you, Minority Leader, for joining us here. So, I would like to get your reaction, Vice Gov Oyo.
Yes,
You want to say something?
sir, as to the allegation of the previous speaker, I will take note of it, although he is not part of my staff. I don't know him. I forgot already his name. So I will just take note and I will make a separate investigation. But as to the allegations with regards to the 2000, when was that? 2020, 21. Again, I reiterate, I'm not yet a public official at the time. I'm not yet a public official at the time.
Okay, thank you for that. But then again, you confirm na yung merong taong Jerome, yung nag-text sa kanya?
Sir, I don't confirm. I will not confirm, sir. It's because it's only Jerome.
Jerome.
And pwede naman kasi, sir, gawan-gawan ng pangalan.
Pero wala kang marical na Jerome. Kaya nga, akin lang dito is to allay fears.
Yes. Yes, sir.
So, wala kang Jerome na tao.
I will. Sir, to allay fears, wala akong Jerome na tao, wala din akong in-instructionan whatsoever.
Very good. Gusto ko lang maklaro kasi kaya nga ito sila naglabasan dahil natakot sila.
Yes, sir. And I will, and
They fear for their lives.
yes, sir. And exactly that.
Kaya bigyan natin sila ng assurance na ikaw, wala kang ill motive na ano mang kung may mangyari sa kanila. Klaruhin natin for the record na wala kang intensyon.
Yes, sir. Of course, sir. Of course.
Bakit ka pa?
Wala talaga. So we will have a separate investigation, sir, sa Vice Governor's Office, and we will take into consideration all their allegations, sir.
Okay. Thank you. Thank you for that.
Okay, sir. Thank you.
Salamat.
Pwede po ba kung ayusin ko muna yung ano ko po?
Yes, go ahead.
And then po yung nangyari po yun, yung mga hindi po na-unclaim na ano, GIP, pumasok na po yung bagong scheme ni Ma'am. Utos din po yun daw ni Sir Oyo, galing po kay Ma'am Fair. Sabi ni Ma'am Fair sa amin na kami na po yung mag-claim sa Western kasi may mga IDs po kasi na binigay ang DOLE, which is nandyan po yung sa ano ko, nandyan po lahat sa affidavit ko po. And then kasi sa Tagum po kasi stricto po yung Western, hindi po sila tatanggap ng DOLE ID lang. So dapat may kasamang valid ID, government ID. So yung ginawa po namin, pumunta po kami ng Davao de Oro, Nabunturan, marami pong Davao, Para doon po, para ma-claim lang po yung ano, may mga ID din po yung, may mga ID ako na yung isang mukha ko pero iba-ibang pangalan po. Marami po, nandito po lahat yung ano po. Then para ma-claim lang po yon,
Bigyan mo sa akin yung picture mo.
nandun po sa affidavit ko po.
Saan yung affidavit mo?
Sige, present, sir.
Akin yung mga ID mo. So wala kang takot na i-incriminate yung sarili mo, ha? Talagang,
Mr. Chair, Mr.
akin na yung ID mo.
Chair, Mr. Chair.
May takot po ako, sir, kaya nga wala na po akong choice, sir, kasi anytime po, hindi, dili gamay, dili lang magud gamay among involvement ani, dako man gud siya, so malaki kasi yung involvement namin dito, sir. So then night may mga ano talaga, may mga posibilidad na talaga na pwede kaming ano, kahit hindi po kami sumali, kahit hindi po kami mag-witness po, may tendency po talaga na lalabas to na issue na po ito.
So, this committee is in position, for the record, in possession of these multiple IDs containing the picture of Mr. Ano pangalan mo?
Charlie po.
Charlie.
Ano po alias ko po or totoong pangalan?
Ayun, totoo pangalan. Nandito na tayo.
Charlie Stember po.
Charlie Stanber.
Stember. Charlie Stember.
Stanber.
Yes, Stember po. Estember.
Ah, parang
Stember.
September, September, September.
Stember. Stember na picture niya but different names. Merong Romilo Sanggalang, merong Israel Rakasa Ledesma, merong Crisilito Formentera, merong Rick Vincent Remitar Alcontin, merong Nicky Haiko Pinlac, merong Crisolito Sunsas Formentera, merong Fernando Villones, merong Juanario Perez Hangad, merong Prince J. Labnao, merong Noe Cabero Enerio. Kilala mo itong mga tao na ito?
Hindi po.
Saan mo to nagamit?
Nag-claim po kami sa ano po, Western po.
Saan? Anong programa ng Anong GIP?
GIP po. Government Internship.
Dolly po yun.
Dole, hindi DSWD yun. Magkano na claim mo?
Hindi ko po man, ano po, may estimated ano po ako dito.
Yung every transaction po, wait lang po, sir. Kaya po nagawa namin yan, sir, kasi may transaction po si Ma'am Fair sa amin na per ID 1,000. Kasi kami naman po, need po namin ng ano, hindi naman po kalakihan yung sweldo namin.
Binigyan ka ng 1,000.
Yes po, per ID.
Per ID, pag naka-claim ka ng claim mo, may 1,000 ka.
Per ID. Yes po, pag na-claim po namin. So, apo. Sometimes po, kasi may mga tendency po na sobrang stricto ng Western. Then, yung name po na yun, nag-claim na pala doon, then same name, same age. So, pag ang nangyari po ganun, medyo,
Ito yung trabaho na pansamantalang trabaho.
yes po.
So, ikaw nag-claim nito lahat.
Yes po. Absolutely, kasama siya po. Lahat po kami ng staff niya. Pero ako lang po yung na,
Sino nagturo sa'yo ng scheme na ito?
si Ma'am Fair nga po.
Sino yun? Saan siya ngayon?
Staff po siya ni Sir Di Carlo po. Instructed daw po siya ni Sir Di Carlo. Sabi ni Sir Di Carlo sa kanya, then,
Ipatawag rin natin yung dito.
Yes, Comsec, take note. Next hearing, you invite DOLE National Office and DOLE Region 11 at saka yung provincial officer nila ng DOLE ng Davao del Norte. Kasama na yung Pierre Sunga. Imbitahan mo.
Kenneth Fair Sunga.
Mr. Chair,
Yes, go ahead, Vice Gov.
just comment, is that the same payout that happened 2020, 21?
Saan mo ito nagawa? Saan ito? Saan mo ito nagamit?
2021? Because I was not yet a public official at that time, Mr.
2021?
Chair.
Sandali, ah.
Yes po.
During campaign mo po, sabi po ni Ma'am Fair, yes po, during campaign period po niya, period niya, yes po.
You address it to me. You don't address it during campaign period 2021. So, kandidato pa siya, hindi pa siya elected.
Hindi pa siya nananalo po.
Hindi pa nanalo.
Kandidato pa po siya.
Okay, Mr. Chair, I categorically deny all the allegations being said. I am not yet a public official at that time, and how can I have access to all those funds?
Paano siya nakapag-access nga nung funds na yon na hindi pa man siya elected?
Hindi ko po masabi kasi
Okay? Okay.
ko po masagot.
Ang makakasagot niyan yung DOLE.
Yes.
Dole.
DOLE, yung in charge ng program.
Dole, ah.
Halimbawa, dito sa AICS, ang in charge itong crisis intervention. So, dapat sagutin ng DOLE yan.
Correct.
At bakit nila inalaw?
Correct.
Kaya nga dinadaan sa Western Union para maklaim talaga mismo ng beneficiary, di ba?
Yes po. Yes po.
Pero with this scheme, ito kalokohan to ah. Mahirap tong kung nangyayari yan dyan sa Davao del Norte. Posibleng nangyayari rin yan sa ibang lugar.
Yung time na po yan yun, hindi pa po siya nananalo pero vice governor po yung father niya po. Si current mayor po namin sa Tagum City, si Mayor Ray Uy po.
Vice Governor.